Ay, good morning po. Ano ang atin po, Nay?
Magbigay sana kami ng pasasalamat, sir, kay Daddy Frankie.
Ah,
Yung dala namin mga gulay.
dala kayong gulay. Gabala pa kayo, Nay.
Okay lang, sir. Uh, pasal- pasasalamat po namin sa kanya. Napunta na kami minsan dito.
Ay, galing na kayo dito. Doon. Ano pong...
Kasama ko po yung kwan, yung ate ng hipag ko. Ngayon sinamahan ko, ngayon sinamahan ko po itong pamangkin ko.
Ah, ay, naman niyo yung pamangkin niyo. Umuulan po. Tuloy kayo dito po sa loob. Po kayo po.
Morning, Boss J B. Morning.
Good morning, sir.
Morning po.
Ang dami niyong dala.
Opo.
Mga gulay.
Mga gulay, sir. Mga gulay, sir, para may kwan po, mailuto po sa mga uh, mga napupulot pa na
Ay, mga alaga. Nanonood kayo ng video ni Daddy Frankie.
palagi po.
Madalas.
Naka,
Ano po yung mga dala niyo? Galing pa ata yan sa ano?
Ah, binili po sa palengke, yung iba po pananim na po namin.
yung, yung iba po, tanim namin, sir, yung iba.
Ay, tanim niyo po.
Apo.
Nagabala pa kayo, Nay. Ang dami-dami yan.
Okay lang, sir. Ayos lang po.
Hmm. Paano po yan? Wala si Daddy Frankie. Hindi po namin kayo. Okay lang po na ano, na videoan namin kayo para ma makita ni Daddy Frankie po, no?
Okay lang po sa akin, sir.
Makita po ng kababayan natin. Okay lang po. Nai-upload din namin to, ma'am. Okay lang po. Ano pong napanood niyo kay Daddy Frankie po?
Lahat po, sir. Pinapanood ko.
Ayan na.
Nag-umpisa si Daddy Frankie, sir, kwan, masaya ako kasi kababayan ko siya.
Hmm.
Nag-umpisa siya November November twenty-one, sir, two thousand twenty-one, nung nag-umpisa siya.
Talagang tinandaan niyo po ah.
Oh, matagal na. Kasi classmate siya ng pamangkin ko, si Ricky Macaraig.
Hmm. Ah.
Classmate ni Daddy Frankie sa high school. Mm, kabatsmate niya.
Kabatsmate niya. Saan po kayo dito sa Pangasinan?
Diyan po sa Kwan, Barangay Abunagan.
Ah, Barangay Abunagan.
Ano po.
Malayo po yan.
Malapit lang po.
Malapit lang.
Pa, ang pamasahe pag nasa bayan ka, twenty po.
twenty.
Mm.
Pagpunta sa baryo.
Um, bali, pangalawang balik niya na dito kay Daddy Frankie.
Mm. Uh, pangalawa na po, sir.
Yung una, na...
Yung una may kasama ako, sir, yung kapatid ng hipag ko.
Ano po?
Tapos binigyan ni Daddy Frankie ng ano pamasahe niya. Tapos binigyan din po ako. Ah, ah.
Ah, thank you Lord, no. Makatanggap na tayo kay Daddy Frankie.
Oh, thank you po. Thank you po, sir.
So, bali ngayon po, nagdala kayo ng ng mga gulay.
Ah. Pasasalamat, sir, para oo, para may gulay-gulay po. Na, naki, nakita ko kayo nung isang araw kasi, sir, na namalingki.
Sakto-sakto po yun. Ta kasi yung, uh, yung
Kasama niyo si Lisa.
ano po, gustong-gusto nila ng mga gulay para ano sila, healthy.
Mm. Oo. Opo. Eh, ngayon, sir, sinamahan ko yung pamangkin ko, sir, ta.
Saktong-sakto po yan eh. Opo. Bakit daw, bakit ano po ang ilalapit niya kay Daddy Frankie po?
Mm. Sabihin niyo para ano.
Okay lang po.
Mm.
Yeah. So, yun mga babayan, in behalf of Daddy Frankie po, kami muna ang host. Pasensya niyo na po kami, no? So, gagawin po namin ang makakaya namin para mapabot natin kay Daddy Frankie at sa mga kababayan natin po itong ano, video ito. Mapa, maabutan natin sila ng konting tulong. Ano? Ano po yung ano niya, Nay? Ilalapit niyo kay Daddy Frankie po.
Sumama lang po ako sa tita ko, baka po sakali din pong matulungan din po ako. Single mother po.
Opo.
Ah, gusto ko lang po na, kasi bihira na rin po kasi magbigay ang tatay niya po. Kung ano yung meron lang sa kanya, kung ano yung kaya niya, yun lang po yung binibigay, tapos wala na.
Ano po nangyari? Hindi, hiwalay kayo ng asawa mo?
Um, oh, ano po, nag-umpisa po yun sa, may cellphone po ako dati na may pinapanood lang po akong parang hindi niya po gusto, na akala niya po may simpleng dahilan, mali lang po na ano, dahilan, pero ginagawa niyang malaki hanggang sa ano na po la siya, lasing ng lasing tuwing gabi pag uwi, inaaway ako, sinasaktan na ako. Lagi na lang gabi-gabi nananakit po, kaya hindi ko na po ano, kaya yung ginagawa niya, tinakbuhan ko na lang po. Umuwi po ako kay nanay ko po. Hanggang sa ganun, sinusuyo ako pero ganun din po, inaaway din po ako. Kahit nandun po ako sa nanay ko po, sinasaktan niya rin po ako eh.
Hmm.
Kaya ayaw ko na pong bumalik sa kanya. Gusto ko lang po na suporta niya na lang niya po sana yung mga anak po namin. Pero ang sabi, pero ang sabi niya, gusto, pag babalik daw po ako sa kanya, susuporta siya, pero pag hindi daw po ako babalik, wala po kaming makukuha sa kanya.
Ilan po ang anak niyo po? Hmm, grabe naman, no? Ilan po ba anak niyo po? Kanya?
Tatlo po.
Tatlo.
Bunso na po ito.
Ah, malalaki na sila.
Yung, opo, high school na po yung dalawa. Yung dalawa po kasi, hindi ko po kasi kaya silang tatlo. Binalik ko po yung dalawa sa kanya po.
Hmm. Ano sa kanya yung dalawa? Sa iyo yung isa.
Opo, yung dalawang high school po.
Ito yung nasa iyo ngayon po, si Ading.
Opo, yung bun- ito po bunso.
Ilang ta ano, ano na siya, grade?
Grade five po.
Ah, grade five.
Opo.
Gano'ng kahirap po maging single parent po?
Sobra po. Sobrang hirap po. Kung lalo wala pong trabaho, walang maasahan po. Pag walang wala po, hingi sa kapatid, sa kapitbahay, pag wala po, mangungutang. Tapos, ano po kasi po ako, kas, nakasama din po ako kasi sa ano, four piece po. Yun na lang po yung inaasahan po namin.
Hmm. Buti may mga magulang pa na nalalapitan, ano?
Single mother na rin po ang mama ko.
Single mother na rin.
Opo.
No, kasi maraming nakaka-relate nito sa iyo, ate, no? Na maraming single parent na, ano, mag-isang tumataguyod sa kanilang mga anak.
Opo. Opo. Para sa mga anak ko na lang po, na kailangan po nila sa school po.
Mm, ano po yung kailangan niya po?
Mga bags po, uniform. Kasi hindi, na, hindi pa po nila nararanasan nag, nag-uniform sa school, sapatos po. Ganun.
Mm. Ah, sige po, bali paparating natin kay Daddy Frankie. Ang ano lang po namin, kasi yung binibigay ni Daddy Frankie is yung bag, ano?
Opo.
So, titignan namin sa loob kung meron pa dyan.
Opo.
Sana meron pa, no? Kasi wala po si Daddy Frankie. Hindi po namin masabi kailan siya darating. Kasi busy po siya sa kanyang ano, sa sa Manila. Kasi may priority po siya doon na asikaso. So ngayon po, ah, tatawagan si Kuya Rizky. Kuya Rizky!
Ay, what's up?
May bag pa tayo?
Check ko. Check ko sa loob, baka meron pa.
Sige po, sige po.
Anong ano ba? Pambabae, panlalaki?
Pambabae po.
Pambabae.
Apo. Tignan natin na yan kung meron pa dyan. Kasi kung ano po, kung ano po yung may abot namin tulong po ngayon. Pagpasensya niya na, ano, Nay, ano po?
Malaking tulong na po yun.
Bro, meron pa isa dito.
Ay, may isa pa.
Kaya hindi ko alam kung anong kulay ito eh. Medyo, ano ko sa kulay.
Ah.
Anong kulay ba ito?
Unisex naman.
Yung sex.
O yun, buti meron pa nat natirang isa. Kaya po, eh.
Thank you po.
Kasya ba sa'yo? Malaki yata. Sakto lang?
Pwede na po. Hanggang sa grade, ano, high school na po niya yan.
Hmm. Gusto mo ba? Aba, may bagong bag ka na. Anong grade ka na?
Ay po.
Grade five.
Sakto.
Sakto, ano? Ano masabi mo? May nakatanggap ka ng bag kay Daddy Frankie.
Maraming maraming pong salamat kay Daddy Frankie dahil binigyan niya po ako ng bag.
Ayun, maraming maraming salamat din. Sana, ano, makatulong sa pag-aaral mo yan, ha? Sana sa susunod, ah, pag nandito si Daddy Frankie, maabutan namin kayo ng, ano, ng iba pa na hiling ni ate, no?
Opo.
Ah, sige. Pagpasensya niyo na po muna, ha?
Opo.
Kasi yan lang po nakayanan. Kasi kami lang naiwan dito. Kami nag-aalaga sa mga, ano, sa mga alaga namin. Na sana maunawaan niyo po. Ano, Nay?
Opo, sir. Ayos po.
Pasensya na po.
Ka- Kaya po naghatid po kami.
Opo. Eh, paano po yan? Yung mga gulay niyo po.
I, i-ano namin kay Daddy Frankie, sir.
Ah, sige, paparating namin.
Pasasalamat po.
Opo. Salamat din po. Ipaparating namin po. Ano?
Opo.
Thank you po, Nay, sa paabala.
Ilagay ko na po dito, sir.
Opo, salamat po. Yan, mga nagmamahal kay Daddy Frankie na mga kababayan natin. Pabo, busilak na ilang puso. Hindi namin inaasahan na ganito yung mga, mga kababayan natin na sumusuporta, natangkilik kay Daddy Frankie, nagmamahal. Muli po, Nay, no, maraming salamat po.
Maraming salamat din po, sir.
Ano po. Sa muli po, ano. Nay, ano pong masabi mo kay Daddy Frankie, Nay?
Daddy Frankie, thank you po. Malaking tulong na rin po itong bigay niyo pong bag para sa anak ko po. First time niya po magkabago po ng bag. Thank you po.
Ano po. Laban lang tayo, no? Sa ano, pagsubok lang po yan, no? Malalampasan nyo rin po yan.
Kaya,
Basta tiwala lang kayo sa itaas po. At hindi, hindi tayo pababayaan.
may, mahirap ang
Alam ko po na isa kayo sa kababayan natin na lumalaban araw-araw sa hamon ng buhay. So, God bless you po, Nay. Thank you po.
Salamat din po, sir.
Pasensya na po, ana. Maraming salamat po.
Maraming salamat. Thank you, Dad.
God bless po.
Thank you po, Daddy Frankie po.
Daddy, thank you po.
Ano po.
Alis na po kami, sir.